Sarap, sarap yan, mama.
Oh, ayan, ayan, laki, laki yun. <laughs> Hey, what's up po mga ka-adventure? Nandito na naman tayo ngayon sa gawain namin dito sa probinsya. Uh, marami ang sinasamahan ko ngayon mga ka-adventurer. Uh, may dala akong gloves kasi uh, plano namin sa video ito, mangangapa kami mga ka-adventurer. Nandito kami sa tinatawag namin na suba. Uh, dito kami mangangapa mga ka-adventurer. Huwag kayong alis para makita ninyo yung gagawin namin. Uh, first time na namin na uh, mangangapa dito sa uh, suba mga ka-adventurer. Uh, ito yung mga kasamahan natin. Ito, si Makoy.
Shout out, Makoy, Frida.
Ito si D J Plutak.
Shout out, Adventure!
Uh, si Tuya.
Kuya mo.
Si Manman. Ayan. Shout out man.
Shout out, Mars, Piloto.
Oh, si Boss K.
Ay.
At saka yung nahuli si Jis Jis. Alright. Oh, huwag kayong alis mga ka-adventurer para makita niyo yung gagawin namin ngayon. Ang iba mag, maghanap ng mga uh, shell. Yung iba maghanap ng mga um, talaba.
Upload to, nagko-upload.
Uh, kami, mangangapa din kami. Yung suga-suga mga ka-adventure, na mga ka-adventure nasa ilalim. Nagpitok-pitok ang mata, yun. Yun, nasa ilalim. Sige, kautin mo.
Kautin mo, Charles.
Nasa ilalim, asa, oh, hindi nyo nadalang hook. Walang dalang hook. Ah, uh, huwag nyo na lang pakialaman yan. Ito, mangangapa tayo. Oh, ito na mga ka-adventure, ilagak na natin itong lambat. Dito kami mangangapa. Ah, bali, magsilbi tong harang tong lambat natin. Tapos sa gitna kami mangangapa para pag yung hindi namin makapa, yung makatakas sa kamay namin, papunta sa lambat natin. Ito na mga ka-adventurer.
Ito na si picture.
Sigsag tayo. Sigsag tayo sa lambat natin mga ka-adventurer para
Ay, laglag na dito.
pag
Patay na.
Huwag niyong subukan. Kung sa'yo mo naman ang giyatak-yatak ka ng kutis.
one minute lang to.
Wala. Sarap ito, layas lang. Buhat natin. Dito naman tayo mangangapa. Ah. Uh, Adventurer, huli ko mga adventurer. Yan, yan. Ito mga adventurer, dito sa gilid-gilid nakatago yung mga isda. Oh, ito! Ito naman. Ito. Ito, adventurer, oh. Ang mukha.
Ayaw!
Oh, tara.
Wawa.
Ito talaga si Jis Jis. Nakuha siya ng buhaya.
Ano, dili? Puta, puta, puta.
<laughs> Pumasok sa puwit. Pumasok sa puwit.
Why ka gitaktak?
Pumasok sa puwit. Ano? <laughs> Ang laki.
Sudin na to, sudin. Sudin. Bibit-bit na Marvin.
Marunong na si Jesus mga pa. Yung lalagyan, dalhin nyo dito.
Yun guys.
Huwag niyo man ang anuhin niyang lambat. Marami-rami na kaming na uh, na mga isda mga kabisir. Kakaiba yung mga uh, mukha ng isda. Mga pangit.
Pero walang tugpa yan.
Saan ulit?
Kunin na natin mga guys.
Ayan.
Ito na. Ito na.
Oh, yung lalagyan ng isda. Ba't ang tagal?
Laki ng lamok.
Nanas bangag buk. Ade, ade.
Ah, pumasok sa mga butas-butas sa gilid. Dalawa na.
Pingan, pingan.
Ay, kada ko ato. Ano, nakuha? Di, mailan na makuha kayo kuha na.
Ay, ara, ara ka David, sorry kaya.
Hawakan mo itong lalagyan ng isda para tulungan ko sila sa pangapa.
Ay, lagi sila dia kena tung bitaw ko.
Ay, na lagi sila.
Sarap yan, mama. Oh, tara dito.
Ayan, ayan, malaki. Malaki yun.
Pati.
<laughs>
Slide kayo. Dari dari ko sa.
Iduot mo pag mahawakan mo, iduot para hindi makatakas.
Wow, kuha kuha dito. Pak, pak, pak.
Sayang yun. Laki, laki pa naman yun. Ah, nasa mga butas-butas na pumasok. Yan, yan lang sa butas-butas. Iduot, iduot, iduot. Sige, iduot mo, iduot mo. Huwag mong anuhin. Huwag mo pakawalan.
Eh, tara ayay.
Iduot, iduot, iduot.
No, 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 mas
Iduot, iduot. <laughs> Sige, iduot mo, iduot. Yes, oh, le.
Oh! Oh, ito na kargidyan.
Lalagyan, lalagyan.
Nahuli na namin.
Woo, nakahuli na. Ah, malaki.
Nahuli na namin yon.
Yes. Woo, yeah. Woo! <laughs> Yeah. Huli na, nahuli na yung malaki. <laughs> Mayroon pa yung kasama.
Marami na akong nahuli ng nakuha ng tagitim.
Hmm. Ito mga kabitsure, yung, yung ibang tropa natin, marami na na kulikta na mga talaba. Ah, papunta kaming sa baybayin para kakain muna kami ah, bago kami babalik sa pagpangapa ulit. Ah, doon tayo sa baybayin. Ito yung tropa natin.
Ano, pwedeng maulam.
Suka, titimplahin mo suka. O ikaw, timpla, ikaw, ito.
Kalahati.
Matakot masira ang balik sa atin to. Sirain mo lang na sirain. Ito, kilaw to.
Yung huli namin sa pangangapa mga kadventurer.
Kuhain pa. May yung isang kanin. Ilagay mo sa lagayan ng natin.
Uh, mga kadventurer, kainan na sila mga kadventurer. Kami, kainan na kami. <laughs> Yan.
A few moments later.
Um, ito mga kadventurer, uh, pa-uwi na kami mga kadventurer. Uh, bali yung huli namin sa pangangapa ng mga isda mga kadventurer, eh, binigay na namin sa isang kasamahan namin na si Tuya. Siya na uh, magluluto dun. Um, ano, apat kami ngayon dito, pauwi na kasi yung iba, Ah, lima pala tayo dito ngayon mga mga ka-adventurer.
Sayop ka mga adventure, hindi ka mag, mag, mag hindi ka marunong magbilang.
Ah, lima kaming pauwi na. Ah, pasensya na po kayo mga ka-adventurer kung yung video natin parang walang patut walang insaktong patutunguhan kasi hindi ito scripted yung ginagawa natin na video. Bali, ah, tunay na pangyayari dito nga sa gawain namin dito sa probinsya. Ah, walang patutunguhan yung video natin. Bali, ibinidyo lang namin yung gawain namin dito sa probinsya, hindi ito scripted. Kaya yung katapusan ng uh, video natin, hindi sigurado kung saan mag maghahantong yung video natin. Ito yung kasamahan natin pauwi, si Makoy. Yan, nasa una.
Huwag ka niya.
Si Jis Jis. Ah, si Winji. Si D J Plotax.
Hi guys!
Ito.